Ayo, palit ako. Sa baligya ninyo.
Wala.
Mayong gabi, mga bay. Kaning atong istorya atong jama-jamaan og gamay. Kaning atong istorya karon, kaning among panihapon ug syalan kaayo kaning lugar nga atong ang gikan-an kay daghan kaayong porma sa manok gipangbutang. Dinhi sa entrance pa lang, manok na ang moatubang. Ug sa ilang sawog naay mga manok nagtindog.
We do not care.
Ug sa hagdan naa poy manok nagatubang. Ug mao ning ilang payag nga tindahan. Pero walay tinda nga gibutang. Mao ning mga bata ila lang giduwa-duwaan. Nisulod sila mga murag tindahan.
Wala.
Ngano nga baligya ang tindahan mo may baligya?
Balay ra ni.
Ha?
Balay ra ni.
Balay din eh.
Di apoy batang bae moapog manok nagkisi-kisi. Komportable kaayo, murag balay niya ni. Naa na po'y manok nangatang. Bantay-bantay lang ta basin ta malabukan.
Ikaw yan eh. Ito kato. Para may sinilas.
Og nipadayon nami sa restaurant aron makapili ta sa atoang masud-an. Ako na kuyawan kay manok man gihapon ang ni-welcome. Sa akong paglibot-libot, akong nakita manok ang nagpalibot. Ang akong gikatingad-an, wala pa ta ka-order, pero nanay manok sa lamisa nakabutang. Karon gihatagan nami sa kapilian. Naglibog ta kay daghan man diay kaayo ang nakabutang sa listahan. Maong si Mrs. na lang ang gipasagdan. Ayon ang sila'y mopili sa ilang ganahan. Kay ako mukaon man bisag unsay sud-an.
Ako, ang lugar mao'y gipahimungtan kay manok jud tanan ang gibutang. Pagkabusog sa tanan sa gawas, giparelax sa among tiyan. Relaxing jud diay kaning among gikan-an. Nalingaw pa jud ang mga bata sa duyan-duyan. Bitawon di ay mi sa payag. Kung aayain ka ng pagkain, lagi kang papayag. Kaon diri kay dili gyud kamahayan, kay ilang timplada lamian. Ug ang lugar makarelax man.
Na. Pakan ka na.
Ah, kamagani.